Sa harap ng patuloy na umiinit na tensyon sa Indo-Pacific, muling nayanig ang buong rehiyon matapos maglabas ng ulat na nag-deploy ang China ng panibagong hanay ng ICBM o Intercontinental Ballistic Missiles. Sa parehong oras, nagpakawala naman ang Japan ng kanilang sariling puwersa sa pamamagitan ng paglalagay sa unang linya ng kanilang modernong hypersonic missiles, mga sandatang kayang tumama sa target ng mas mabilis pa sa 5 ulit ng bilis ng tunog. Hindi pa dyan nagtatapos ang serye ng biglaang galaw ng mga bansa, dahil halos kasabay ng dalawang hakbang na ito ay dumating sa Japan ang dalawang Amerikanong strategic bombers, nagmumula sa Pacific Command ng Estados Unidos, bilang malinaw na demonstrasyon ng force presence at commitment sa seguridad sa rehiyon. Lahat ng ito ay nagbigay ng panibagong tensyon, pangamba, at matinding pagbabantay sa mga bansang nakapalibot sa pinakadelikadong bahagi ng Asya. Sa panig ng China, ang kanilang paglalagay ng ICBM ay hindi basta-bastang aksyon. Ang mga sandatang ito ay idinisenyo upang lumipad ng libu-libong kilometro, may kakayahan pang magdala ng nuclear warheads, at maaaring tumama sa target sa loob lamang ng ilang minuto. Ang paglipat ng ICBM mula sa mga inland base papunta sa mas sensitibong lokasyon ay nakita ng mga military analyst bilang malinaw na pahiwatig ng strategic repositioning. Maaaring nakikita ng Beijing ang lumalakas na military cooperation sa pagitan ng Japan, United States, Philippines, Australia, at iba pang bansang kaalyado bilang banta. Para sa kanila, ang pagpapakita ng puwersa ay paraan para pigilan ang sinumang magtatangkang hamunin ang kanilang mga interes, partikular sa East China Sea, Taiwan Strait, at South China Sea. Ngunit ang naging tugon ng Japan ay lalong nagpataas ng antas ng tensyon. Sa loob ng maraming dekada, nakilala ang Japan bilang bansang limitado ng kanilang pacifist constitution. Ngunit nagbago ang panahon, dahil sa mga agresibong hakbang ng China sa kanilang teritoryo, partikular sa Senkaku Islands, at dahil sa patuloy na paglipad ng mga Chinese warplanes at malalaking barko malapit sa kanilang teritoryo, napilitan ang Japan na palakasin ang kanilang depensa. Kaya naman ang pag-deploy ng kanilang hypersonic missile system ay simbolo ng panibagong yugto ng militarisasyon, isang Japan na hindi na lamang umaasa sa US, kundi handang tumayo bilang malaking kapangyarihan sa rehiyon. Ang hypersonic missiles ng Japan ay may kakaibang katangian. Sa bilis nitong halos imposibleng ma-intercept, kayang tumama sa mga target sa lupa, dagat, at maging sa mga gumagalaw na sasakyang pandigma. May kakayahan din itong umikot mula sa iba't ibang altitude na nagpapahirap sa radar systems ng kalaban.
Ayon sa ilang Japanese defense officials, ang deployment ay bahagi ng kanilang minimum but potent deterrence. Hindi ito para mang-provoke, kundi para masigurong hindi sila madaling tatargetin ng sinumang magtatangkang baguhin ang status quo. Samantala, ang biglaang pagdating ng dalawang US strategic bombers, na kadalasang B-52H o B-1B Lancer, ay kumakatawan sa isang seryosong mensahe. Ang mga bombers na ito ay may kakayahang magdala ng malawak na arsenal, mula cruise missiles hanggang precision-guided bombs. Ang paglapag nila sa Japan ay pagpapatunay na nananatiling matibay ang US-Japan Mutual Defense Treaty. Para sa Washington, hindi nila hahayaang mag-isa ang Japan sa harap ng posibleng agresyon. Ang pagpapakita ng ganitong uri ng sandata ay hindi lamang para sa operasyon kundi para ipakita na handa ang Amerika na pumasok anumang oras kapag kinailangan. Habang nangyayari ang mga ito, hindi maiwasang mabahala ang mga karatig bansang tulad ng South Korea, Australia, Philippines, Malaysia, at Vietnam. Alam nilang kahit hindi direkta ang mga kilos para sa kanila, ang anumang pagkakamali o maling interpretasyon ng bawat galaw ay maaaring magdulot ng malawakang labanan na pwedeng umabot sa buong Asya. Sa Pilipinas, ramdam ang agarang pangamba, lalo na't mayroong ongoing maritime tension sa West Philippine Sea. Kung sakaling magkaroon ng malakihang engkwentro sa pagitan ng mga higanteng bansa, tiyak na damay ang mga bansang malapit sa major sea lanes. Sa mga panayam ng mga security experts, sinasabing nasa peligro ang regional stability dahil sa bilis ng mga pangyayaring ito. Karaniwang umaabot ng buwan bago magpalitan ng major deployments ang mga bansa, ngunit ngayon ay halos araw-araw may bagong development. Ang paglalagay ng ICBM ng China ay maaaring makita bilang paghahanda para sa mas malaking strategic environment, lalo na sa kanilang intensyon sa Taiwan. Ang hypersonic missiles ng Japan naman ay paraan para tiyaking hindi sila maiiwan sa teknolohikal na kompetisyon. At ang pagdating ng US bombers ay tanda na ayaw ng Washington na palayain sa kamay ng Beijing ang kontrol sa rehiyon. Sa kabila ng lahat ng ito, may sinasabi ang ilang eksperto na maaaring sinasamantala lamang ng mga bansa ang pagkakataon upang subukan ang isa't isa. Ang military posturing, ayon sa kanila, ay hindi laging nangangahulugan ng nalalapit na digmaan. Sa halip, isa itong uri ng psychological pressure kung saan sinusukat ng bawat panig kung hanggang saan ang tolerance level ng kanilang mga karibal. Ngunit kahit pa ito ay war games lamang, ang panganib ay naroon pa rin.
Ang isang maliit na miscalculation, isang maling pagbabasa ng radar, isang aksidenteng banggaan ng eroplano, o isang maling interpretasyon ng movement, ay maaaring mag-trigger ng sunod-sunod na retaliation. Habang nag-aalburuto ang tatlong pangunahing kapangyarihan, patuloy naman ang pagtutulungan ng mga mas maliliit na bansa upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Ang Pilipinas, bilang aktibong bahagi ng Indo-Pacific Alliance Architecture, ay isa sa mga nakakaramdam ng lalong tumitinding pangangailangan na maging alerto. Sa maraming pagkakataon, nagpakita ang Pilipinas ng intensyon na palakasin ang sarili nitong depensa, bumili ng advanced systems, at magpapatuloy sa joint patrols kasama ang US at Japan. Kung tutuusin, ang mga pangyayaring nagaganap ngayon ay hindi lamang simpleng pagpapakita ng lakas, kundi bahagi ng mas malaking kompetisyon kung sino ang magiging dominanteng kapangyarihan sa susunod na dekada. Hindi rin maitatanggi na ang teknolohiya sa larangan ng militar ay mabilis nang umuusad. Ang hypersonic era ay nagsimula na, at ang mga bansang hindi makakasabay ay maaaring maiwan sa likod. Ang ICBM deployment ng China ay sinasalubong ng mabilis na pag-unlad ng missile defense systems ng Japan at US. Ang strategic bombers ng Amerika ay lalong nagiging versatile, kaya't hindi lamang sila platforms ng bomber missions kundi pati ng surveillance at intelligence gathering. Dahil dito, ang bawat gabi ng mga piloto, sundalo, analyst, at diplomat ay nagiging mas mabigat, dahil alam nilang ang kanilang trabaho ay nakasalalay ang kapayapaan ng milyon-milyong tao. Sa huli, ang sabayang paggalaw ng China, Japan, at United States ay nagpapaalala sa atin kung gaano kasensitibo ang geopolitical balance sa Asia. Isang maling aksyon lamang, at maaaring magbago ang takbo ng kasaysayan. Ngunit umaasa pa rin ang karamihan na ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng pagpapalakas ng depensa, at hindi ng aktwal na paghahanda para sa digmaan. Mahalagang manatiling mapagmatyag ang mga bansa at mas paigtingin ang diplomatic communication upang maiwasan ang anumang misunderstanding. Ang seguridad sa bayan, sa rehiyon, at sa buong mundo ay nakasalalay sa tamang pagdedesisyon ng mga lider sa harap ng mga hamon na hindi pa natin lubos na nauunawaan.